Kahulugan ng hospital sa panaginip. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga hospital, ang iyong walang malay na pag-iisip ay nagpapaalam sa iyo na ikaw ay nakakaramdam ng labis o pag-aalala tungkol sa isang bagay sa iyong paggising. Kinakatawan ng mga hospital ang lahat ng uri ng iba't ibang bagay sa mga panaginip, tulad sa mga personal na pakikibaka hanggang sa malalaking pagbabago sa buhay. Ang artikulong ito ay magbibigay sa iyo ng ilang mga tip sa kung paano suriin ang iyong mga panaginip tungkol sa mga hospital at kung ano ang maaaring maging kahulugan ng mga ito para sa iyo. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa isang hospital? Ang mga hospital ay kasing kahulugan ng pagpapagaling at paggaling, kapwa pisikal at emosyonal. Ang panaginip tungkol sa isang ospital ay maaaring sumagisag sa iyong hindi malay na pagnanais para sa pagpapagaling o pagpapanumbalik. Ito ay maaaring umabot sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay tulad ng pagbawi mula sa isang mapaghamong sitwasyon, pagtagumpayan ng emosyonal na mga sugat o paghahanap ng aliw sa mga oras ng pagkabalisa. Ang iyong panaginip ay maaaring humihimok sa iyo na magsimula sa isang paglalakbay ng pangangalaga sa sarili at pag-renew. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mapunta sa hospital. Kapag nanaginip kang mapunta sa isang hospital, ito ay karaniwang sumisimbolo na ikaw ay nakakaramdam ng sobrang bigat at bigat sa mga hamon ng pang-araw-araw na buhay. Maaari ring itong magmungkahi na ikaw ay nangangailangan ng pagpapagaling o naghahanap ng emosyonal na suporta. Ang panaginip ay maaaring tawag para sa iyo na magpahinga at muling magkarga ng iyong mga baterya. Bilang kahalili, maaari itong magpahiwatig na inihahanda mo ang iyong sarili upang harapin ang paparating na mahirap na sitwasyon o hamon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makita ang isang tao sa isang hospital. Kapag napanaginipan mong makita ang isang tao sa isang hospital, maaari itong sumagisag ng mga damdamin ng pag-asa o ang pangangailangan para sa suporta. Maaaring mangyari ang panaginip na ito kung nakikipagbuno ka sa mga isyu na may kaugnayan sa pag-asa sa iba o sa iyong sariling pangangailangan para sa tulong. Maaari rin itong magpahiwatig ng pagnanais para sa mas malapit na koneksyon at isang paalala na ang paghingi ng tulong ay hindi isang tanda ng kahinaan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang hospital at mga nurse. Ang panaginip ng isang hospital at mga nurse ay maaaring magpahiwatig ng isang mahirap o mapaghamong sitwasyon sa iyong buhay na nangangailangan ng atensyon at pagpapagaling. Maaari rin itong maging simbolo ng pangangailangan na maglaan ng oras para sa iyong sarili at ibalik ang iyong enerhiya. Maaaring ito ay isang senyales na kailangan mong magpahinga mula sa stress ng iyong pang-araw-araw na buhay at maglaan ng ilang oras para sa pangangalaga sa sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtrabaho sa hospital. Ang mga hospital ay mga lugar ng pagbabago, parehong pisikal at metaphorical. Kung nanaginip kang magtrabaho sa isang hospital, maaaring ito ay isang senyales na sumasailalim ka sa isang panahon ng personal na paglaki at pagbabago. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nasa proseso ng pag-alis ng mga lumang gawi, pag-iisip o pag-uugali at yakapin ang isang mas malusog at mas positibong bersyon ng iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nawala sa isang hospital. Ang panaginip na mawala sa isang hospital ay maaaring magpakita ng mga damdamin ng kawalan ng katiyakan o pagkalito sa iyong paggising sa buhay. Ang ospital na karaniwan na uugnay sa pagpapagaling at pagbawi ay nagiging isang metaphorical na backdrop para sa iyong paglalakbay patungo sa pag-unawa at kalinawan. Ang panaginip na ito ay maaaring hudyat na nakikipagbuno ka sa isang sitwasyon o desisyon at naghahanap ka ng patnubay kung paano ito i-navigate. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makapunta sa hospital. Ang mga panaginip na pumunta sa hospital ay maaaring sumagisag sa iyong hindi malay na kamalayan sa pangangailangan para sa pangangalaga sa sarili at pagpapagaling. Kung paano ang mga hospital ay mga lugar ng pisikal at emosyonal na paggaling, ang panaginip na ito ay maaaring maging banayad na paalala mula sa iyong isipan na oras na para bigyan pansin ang iyong kapakanan. Maaaring iminumungkahi nito na kailangan mo ng pahinga, pagpapahinga o pahinga mula sa mga pangangailangan ng iyong paggising. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maging pasyente sa hospital. Kapag napanaginipan mong maging isang pasyente sa isang hospital, maaaring ito ay kumakatawan sa isang outlet para sa pagpapahayag na pinipigilang emosyon.
Tulad ng mga pasyente na naghahanap ng paggamot upang maibsan ang pisikal na kakulangan sa ginhawa, ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng iyong pangangailangan na tugunan ang emosyonal na sakit o pagkabalisa. Maaaring ito ay isang tawag upang kilalanin at ipahayag ang iyong mga damdamin sa isang malusog at nakabubuo na paraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nanay na nasa hospital. Ang mga ina ay madalas na nauugnay sa pag-aalaga, pangangalaga at proteksyon. Ang panaginip ng iyong ina sa hospital ay maaaring sumagisag sa iyong pangangailangan para sa kanyang suporta, patnubay o pagmamahal sa isang mapaghamong yugto ng iyong buhay. Kung paanong ang mga hospital ay mga lugar ng pagpapagaling, ang iyong panaginip ay maaaring magpakita ng isang pagnanais para sa pag-aalaga ng iyong ina upang matulungan kang mag-navigate sa mga paghihirap at makahanap ng emosyonal na kagalingan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makadalaw sa isang tao sa hospital. Kapag nanaginip kang dumalaw sa isang tao sa hospital, maaari itong magpahiwatig ng pananabik para sa pagkakasundo o pagpapatawad. Kung nagkaroon ka ng mga salungatan o mahirap na relasyon, ang panaginip na ito ay maaaring magmungkahi na nais mong ayusin ang mga bakod at pagalingin ang mga emosyonal na sugat. Ito ay maaaring isang imbitasyon upang maabot at tulay ang agwat sa pagitan mo at ng taong binibisita mo sa panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na tao sa hospital. Kapag nanaginip ka ng isang patay na tao sa hospital, ito ay maaaring sumagisag sa nagtatagal na emosyon o hindi nalutas na mga bagay na may kaugnayan sa individual na iyon. Ang setting ng hospital ay maaaring kumakatawan sa isang lugar para sa pagpapagaling at pagsasara na nagmumungkahi na maaaring may mga emosyonal na sugat na nakatali sa pagpanaw ng tao na nangangailangan ng iyong pansin. Ang iyong panaginip ay maaaring humihimok sa iyo na harapin ang mga damdaming ito at humanap ng kahulugan ng paglutas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang waiting room sa hospital. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang waiting room sa hospital, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng pagkabalisa o pagkabalisa tungkol sa isang bagay. Marahil ay naghihintay ka ng balita tungkol sa isang taong pinapahalagahan mo o nakaramdam ka ng pagod sa ilang nakabinbing gawain. Ang masikip na kapaligiran sa panaginip ay maaaring magmungkahi na nakaramdam ka ng labis na pagkabalisa sa sitwasyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakulong sa isang hospital. Ang panaginip na nakulong sa isang hospital ay maaaring magpahiwatig ng mga damdamin ng pagkabalisa, kahinaan o kahit na takot sa mga medikal na sitwasyon. Ang mga hospital ay mga lugar na nauugnay sa pagpapagaling, ngunit maaari rin itong makita bilang mga lugar ng kawalan ng katiyakan at kawalan ng kapangyarihan. Ang iyong panaginip ay maaaring sumasalamin sa pinagbabatayan ng mga alalahanin o alalahanin tungkol sa iyong kalusugan, ang iyong kakayahang makayanan ng mga hamon o ang iyong nakikitang kawalan ng kontrol sa ilang partikular na bahagi ng iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ma-admit sa hospital. Kapag napanaginipan mong ma-admit sa hospital, maaaring ito ang paraan ng iyong subconscious mind na i-highlight ang pangangailangan para sa pagpapagaling. Hindi lamang sa pisikal na antas, kundi maging sa emosyonal at psychological na eroplano. Ang panaginip na ito ay maaaring magmungkahi na may mga sugat, parehong nakikita at hindi nakikita, na nangangailangan ng iyong pansin at pangangalaga. Maaari itong magsilbi bilang isang paalala na unahin ang pangangalaga sa sarili at makisali sa mga aktibidad ng pagpapalaki sa iyong pangkalahatang kagalingan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa boyfriend mo sa hospital. Ang mga hospital ay maaaring ihiwalay ang mga kapaligiran. Kadalasan nililimitahan ang mga komunikasyon sa mga mahal sa buhay. Ang panaginip ng iyong kasintahan sa hospital ay maaaring sumisimbolo ng isang pinaghihinalaang pagkasira ng komunikasyon sa pagitan niyong dalawa. Ito ay maaaring kumatawan sa mga hindi sinasabing issue, hindi pagkakaunawaan o isang pangangailangan na muling kumonekta sa mas malalim na antas. Ang iyong panaginip ay maaaring humihimok sa iyo na tugunan ang anumang mga puwang sa komunikasyon at magtrabaho patungo sa isang mas malakas na emosyonal na koneksyon. Espiritual na kahulugan ng hospital sa panaginip. Sa larangan ng espiritualidad, ang mga hospital sa panaginip ay kadalasan nagsisilbing metapora para sa proseso ng pagpapagaling at pagbabago sa mas malalim na antas. Kung paanong ang mga hospital ay mga lugar ng pisikal at emosyonal na pagpapagaling, ang panaginip ng isang hospital ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan ng iyong kaluluwa para sa espiritual na pagpapagaling at paglago. Ang panaginip na ito ay maaaring sumasalamin sa iyong panloob na paglalakbay patungo sa higit na kamalayan sa sarili, paliwanag at emosyonal na balanse.
Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga hospital ay kumakatawan sa iyong hindi malay na pagnanais para sa pagpapagaling at pagbawi mula sa pisikal at emosyonal na mga pakikibaka. Hinihimok ka ng panaginip na ito na simulan ang isang paglalakbay ng pangangalaga sa sarili at pagpapanibago.